Uh, Chairperson Tengco, please. Sir, I wish to go straight to the point. In your media interview, sinabi niyo po na may opisyal ng gobyerno, specifically a former cabinet official, who lobbied on behalf of illegal POGOs. So, Chair, on September twelfth, twenty twenty-three, Lucky South ninety-nine Outsourcing Incorporated submitted to PAGCOR an application for internet gaming license. And I'll flash the application now. Yung ifa-flash po, ito po yung ni-raid na POGO ng P A O C sa Porac kamakailan lamang.
Baka Chair Tengco already wants to answer.
Ah, okay. So while we're uploading that uh, application letter, uh, so Chair, baka gusto niyo na pong sagutin yung yung tanong ko tungkol dun sa former cabinet official who lobbied on behalf of illegal POGOs.
Um, magandang umaga po, uh, Senator Risa.
Magandang umaga po.
Um, gusto ko lang pong sa pagkakataong ito ikwento yung nangyari sometime in July twenty twenty-three, kung saan um, mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo twenty twenty-three, tumanggap po yung aking tanggapan ng uh, tawag mula kay dating Secretary Harry Roque. At uh, doon ay humihingi po siya ng uh, appointment sa akin. So, nung pong ikadalawamput anim ng Hulyo twenty twenty-three din, uh, nagkaroon po ng pagkakataon na bumisita po sa aking tanggapan sa PAGCOR nung po'y nasa <clears throat> Ermita pa kami. Uh, siya po'y nabigyan ng um, appointment at siya po ay dumating sa aking tanggapan. Kasama ko po noon uh, na sa aking tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito rin naman. Uh, siya po ang head ng uh, O G L D. Um, dumating po si dating Secretary Harry Roque, kasama po ang isang babae at uh, ipinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa. Ang babaeng yun ay si uh, Cassandra Li Ong.
At uh, sa kanya pong pagpapakilala sa amin, ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si uh, Binibining Cassandra Li Ong at ito ay nauukol sa um, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya, si Binibining Cassandra Ong, kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya, um, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagngangalang Mister Dennis Cunanan. At uh, yun daw po anim na buwan na dapat ibinabayad nilang mga buwis sa PAGCOR ay binibigay niya kay Ginoong Cunanan para ibayad sa PAGCOR. At bukod daw po doon, sa mga buwanang mga dapat bayaran sa PAGCOR, ang sabi po ni Binibining Cassandra Ong ay may sinisingil pa raw ng mga additional fees na fines and penalties si Ginoong Dennis Cunanan sa kay Cassandra. So, ang, ang kwento po niya, buwanan po, ibinibigay niya yung pera kay Ginoong Dennis Cunanan at pinaniniwalaan niya na yun ay ibinabayad sa PAGCOR. Kaya nagulat daw sila nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila na nagsasabing meron silang arrears na anim na buwan. Humigit kumulang po yun sa limandaang libong dolyares, U S dollars. So, sabi ni Cassandra sa aking naalala, Chairman, uh, ang totoo po, habang tayo'y nag-uusap, meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines sa account ng PAGCOR para po yung arrears na humigit kumulang sa limandaang libong dolyares, U S dollars, ay mabawasan. So sabi ko sa kanya, uh, bakit ka nagtiwala kay Ginoong Dennis Cunanan at hindi ka na lang nagbabayad ng diretsyo sa Land Bank of the Philippines account ng PAGCOR. Ang sabi po niya ay si Ginoong Cunanan ay pinagtitiwalaan niya sapagkat siya ang nag-facilitate nung lisensya nung kumpanyang kinikit kinakatawan niya at ganoon din siya ang official na kinatawan ng kumpanyang yon na nakaregister sa PAGCOR. So, um, sabi ko po sa kanya, ano po bang inyong pakay dito? Unay, nakikiusap sila na kung maaari mabigyan sila ng pagkakataong mabayaran yung arrears. At inulit ko, sinabi niya, ah, habang kami nagpupulong noon, meron na raw nagbabayad sa Land Bank ng portion lamang ng limandaang libong dolyares. Bukod po doon, hinihiling po nila dahil sa kami po ay nagbago na ng mga patakaran at ng struktura ah, nung Hulyo, eh mag-i-expire po yung lisensyang in-issue nung nakaraang board ng PAGCOR sometime po ng October twenty twenty-three. Eh dahilan sa kami ay nagbigay na ng panibagong mga ah, panuntunan or guidelines, gusto na nilang magpasa din ng reapplication.
Chair, if I may interrupt, sa pagitan po nung Hulyo na nakipag-meeting sa inyo si dating Secretary Roque at kasama si Miss Cassandra Ong, at yung Oktubre na mag-e-expire yung lisensya nung ah, inilalakad niyang ah, Pogo, nag-follow up ba si dating ah, Secretary Roque sa inyo?
Opo. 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 Hindi po. Hindi po. At uh, liliwanagin ko din. Eh, ah, si Secretary Roque po ay nandun. Hindi naman po siya nag uh, pre-pressure, hindi naman po siya din lang po ay nakikiusap na kung maaari lang ay matulungan yung si Cassandra ah, Ong. So, hindi pa po siya nagpa-follow up noon. Dahil po, um, hindi pa po, dahil noong September po, ah, yung pong, yung pong, ang sabi ko pa nga, ang sabi ko po doon sa pulong, ah, kung kayo ay magre-reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng PAGCOR, mangyaring isumite mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon.
Hindi pa po nagfa-follow up noon. Kailan, pero nag-follow up eventually?
Dahil sa iniba na namin ang struktura, hindi na basta-basta kayo makapag-a-apply pag hindi nyo susundin yung bago naming guidelines. So,
Dahil ganun po yung sinabi nyo sa kanya pagkatapos nung July meeting, pero nandun kasama nyo nung July meeting si Attorney Jessa, Hindi nag-follow up sa inyo si S E C, dating S E C Roque, pero nag-follow up po ba siya, halimbawa kay Attorney Jessa?
Um, so, pag ipagpapatuloy ko lang po, no?
Sige po.
Ah, pagkatapos naman po, ah, sabi ko, pwede, yun po ang aking sinabi sa kanila, may bagong patakaran na, maghihigpit na po kami dahil nga dito sa mga nakita nating mga naganap nung bandang Mayo nung panahon na yon at maraming mga lumalabas po ng mga ah, hindi magagandang balita tungkol sa iba't ibang mga ah, licensees ng PAGCOR. Um, nakapag-file po si sila sometime in September na twenty twenty-three. Babalikan ko lang po, noon ding hapon na yon, pina-check ko, tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya sa Land Bank sa pamamagitan po ng kopya ng uh, deposit slip ng humigit kumulang mga uh, one hundred, two hundred three thousand U S dollars. So,
So ito po sa pamamagitan ni Mister Cunanan.
hindi po.
Hindi pa.
Nung pong kausap ko, ulitin ko po, nung kausap ko po si dating Secretary Harry Roque, gayon din po si Binibining Cassandra at kami nga po ni Attorney Jessa ang kaharap. Sabi po niya, habang nakikipag-usap po sila sa akin, meron na pong kinatawan na nagbabayad sa Land Bank. So para po mabalidate yung, yung inulat, yung sinabi niya sa amin na yon, ang utos ko po kay Attorney Jesse, pakisubaybayan mo nga kung tunay na sila'y nagbayad nung araw na yon. Wala po siyang binanggit kung magkano. Ang sabi lang po niya, sila po ay kasalukuyang may kinatawan na silang nagbabayad doon sa Land Bank. Doon po ang account.
Excuse me, Chair. Opo, Sen
Yes, sir.
Okay, Madam Chair, but yung dineposito nila, kulang pa din po yun.
Nancy.
Opo. Ah, so, nung hapon nga po, sabi ko kay Attorney Jessa, pag, pag alis na po nila, pakisubaybayan natin kung totoo yung sinasabing ah, magdideposito sila. So, nung hapon din yun po, ah, na, na, nakatanggap na kami ng bank deposit slip sa account po ng PAGCOR at ah, ito po ay nagkakahalagang two hundred three thousand. In short, ah, Senator Binay, hindi po yung kabuuang amount na five hundred thousand ang naibayad. Kasi sabi din po, eh baka din daw pwedeng payment over time yung arrears dahil nga naloko sila ni Ginoong Dennis Cunanan. So, um, pagkatapos po noon, wala naman pong pakikipag-usap sa akin na si ah, Attorney Harry Roque at ah, nakapag-file po sila ng reapplication noong September twenty twenty-three.
Ah, at doon po nakita na na nung panahon ng nakaraang administrasyon ng PAGCOR, ang lisensya po nila ay para sa tatlong libong metro kwadrado lamang. Pero dito po sa reapplication nila na natanggap po namin noong September twenty twenty-three, siyam na libong metro kwadrado na po ang ina-applyan nila.
So triple na po sa original.
So tatlong beses po doon sa original na napagkaloob sa kanilang lisensya ng PAGCOR noong panahon po nung nakaraang administrasyon. So, doon po, prinoseso na po yung application nila. At marami po silang mga kulang na mga iba't ibang mga dokumento dahil naghihigpit na po kami. After doon po, diretso na pong tumatawag si Attorney Roque or nakikipag-ugnayan kay Attorney Jessa Fernandez.
Ilang beses po tumawag si dating Sec Roque kay Attorney Jessa?
Pwede po bang ah, si Attorney Fernandez po ang aking pasagutin dahil siya, sa kanya po diretsong nagpa-follow up si Attorney Roque.
Yes, Chair. Sige po, Attorney, ah, before Attorney Jessa, Sen Nancy.
Madam Chair, siguro just ano, to reiterate, after ho nung meeting na yan, never niyo na ho nakausap si...
Opo. Hindi po, wala na po. At uulitin ko din po, hindi po naman niya ako uh, pressure. Kumbaga, eh, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, nagpa-facilitate lang at nakikiusap po siya.
So parang sinamahan niya lang po yung...
Sinamahan po niya. Ah, maliwanag po yun dahil doon ko po nakilala si ah, ah, Binibining Cassandra Ong. Doon nga pala, tinanong ko rin, if I may just, ma'am, bakit po si Dennis Cunanan ang inyong representative kung kayo naman ang talagang nagpapatakbo niyan? Noon daw pong panahon na nag-a-apply sila ng lisensya, siya daw po ay inadvisean ng kanyang abogado at ng PAGCOR na baka masyado siyang bata na maging authorized representative. Sapagkat nung panahon po na yon, noong twenty twenty, kung di ako nagkakamali, ang banggit po niya sa akin, siya'y labing siyam na taong gulang lamang.
Teenager. At sino pong abogado niya na nag-advise?
O so, wala pong sinabi sila eh. Kaya sabi niya, ang pinili po namin ay si Mister Dennis Cunanan na lang ang maging ah, authorized representative ng kumpanya dahil siya naman ang nagpa-facilitate ng lisensya namin sa PAGCOR. Yun po ang ano niya. So, kung pahintulutan niyo po, sa akin po, sa tanong ni Senator Binay, hindi na po nakipag-ugnayan si Attorney Harry Roque. Um, si Attorney Jessa po, na siyang head ng licensing, siya po ang Nakakausap or nakaka-text, naki-, nakakapag-ugnayan kay Attorney Roque. So with your permission po,
Yes, salamat, Chair. So, Attorney Jessa, ilang beses kayo tinawagan ah, ni Attorney, ah, dating Secretary Roque or ilang beses po siya kumausap pa sa inyo pagkatapos ng pulong nung July twenty twenty-three?
Ah, ma'am, sa pagkakatrace ko po, ah, five times po siya tumawag. Um, nagtatanong naman, nagtatanong lang naman po siya kung um, a- ano po yung mga lacking documents na kailangan pang i-comply. Then sinendan ko po siya ng ah, listahan kung ano pa po yung kailangan nilang i-comply at nag-reply po siya doon ng salamat. And then, um, isang beses din po, nag ah, message po siya na sinas- ini-inform lang po ako na nag-retain po sila ng lawyer for the A M L A C filing at it will be filed in three weeks latest. Thanks and F Y I. Then, dalawang beses po na tawag niya, hindi ko po nasagot dahil po meron po akong meeting. And then, isang beses po ay nagpa-follow up po ulit siya kung ano po yung status ng application nila ng Lucky South. Yun lang.
So, lahat-lahat po, Attorney Jessa, ah, may isang text si dating Sec Roque, may limang tawag na nakapag-usap kayo, plus dalawang tawag na hindi nyo nasagot yung tawag nila, plus isang follow-up pa. So lahat-lahat, siyam na beses siya, si, si dating Sec Roque, nag-follow up sa inyo.
Um, anim lang po, ma'am. Bali, tatlong, tatlong nasagot, dalawang hindi po nasagot.
Anim.
And then, um, nung May fourteen, twenty twenty-four po, uh, in-inform ko po siya ng decision po namin na i-deny yung application ng Lucky South because nakakita na po talaga kami ng, ah, ebi- ng reason para po ah, hindi na po talaga sila bigyan ng lisensya at that time.
Salamat po. So, anim in total yung pag-follow up niya. Me- Medyo marami pa rin. Usually, tatlo. Ano na yon eh, par for the course na, pero doble pa doon, anim. Ah, so, Sen, I mean, uh, Attorney Jessa, so ito po, na-load na po namin yung ah, itong slide na ito. Ito po yung <clears throat> naka-flash ay official attachment sa application ng Lucky South ninety-nine. Tama po ba? Ito po yung attachment dun sa applic- original application nila.
Tama po, ma'am.
Salamat. And nakikita po natin dito ah, mga tatlong level sa ilalim ng presidenteng si Julian Linsangan the third. May, may kahon dito na ang legal nila ay si Attorney Harry Roque. Yes, uh, before you answer, Attorney Jessa, Sen Nancy.
Chair, sorry ah. Ah, hindi, gusto ko lang itanong, nung in-inform niyo s- through text, may sagot ba?
Ah, through phone call po yun. Ang sabi niya lang po, ah, ganun ba, i-inform ko na lang po yung principals po niya.
Okay, so on re- and then walang face-to-face meeting. And on record, wala namang hindi siya nagsabi na bigyan niyo, dapat bigyan niyo ng ah, permit, walang walang ganong demand.
Oh, ah,
Ah, as for me, sir- ma'am, wala po talaga. Ah, lagi lang po siyang um, please or thank you, ganun lang naman po.
sa akin din po, ganun, Senator Binay.
Yes, Chair Tengco.
Ah, hindi po siya naman namumuwersa. Nakikiusap po siya. At ah, very light po naman ang mga conversation namin. Ah, sabi nga niya, ulitin ko, sinamahan ko ito, aggrieved party daw nga.
So wala akong scenario na ng braso siya.
Wala po. Liniliwanag ko po yun sa harapang ito.
Okay. Thank you, Madam Chair.
Salamat din po, ma'am.
Thank you, Sen Nancy.
Madam Chair, if I may.
Salamat, uh, Chair. Yes, Sen Jinggoy.
So, si Attorney Roque, ginagampanan lang niya yung trabaho niya bilang abogado.
Maaari pong ganun dahil sa siya po ay ah, nagsabing gusto niyang tulungan, siya ay ah, abogado nga ni Gi- Binibining Cassandra Ong. At doon nga po ay lumabas muli sa bagong application na po noong September twenty twenty-three na siya na po ang legal head doon sa organizational chart po na sinubmit po na reapplication ng nasabing kumpanya.
Okay, thank you. Uh, Mister Uh, Chairman, nabanggit niyo yung pangalan ni Dennis Cunanan. Kilala niyo ba?
Hindi ko po kilala. Nababasa ko lang po nung araw.
Just to give you an additional information, this person, itong Dennis Cunanan, uh, itong pangalan ito rings a bell to me. Dahil uh, uh, he was a former deputy director of uh, T L R C, yung Technology and Livelihood Resource Center, no? And he was also uh, involved uh, during the investigation of the pork barrel here in the Senate. And uh, he was uh, convicted. Uh, three T R, T L R C X X executives get twenty-six years for, for this pork scam. So itong taong ito ay convicted felon. All right, just to give you an additional information.
Salamat, Sen Jinggoy. So, um, mabalik lang dito sa uh, slide na ito, no? So, malinaw po, nakalagay sa legal ng Lucky South ninety-nine si Attorney uh, Harry Roque. So, tama po ba itong binabasa ko?
Yes, ma'am. I confirm po na pinasa po nila yung document.
Attorney Jessa. Confirm. Salamat po. Kasi kung tama nga at tama nga, ito'y taliwas sa kanyang sinabi sa media na Whirlwind Corporation lang ang kanyang representation. Samantalang dito sa ah, organizational chart ng Lucky South ninety-nine, malinaw na legal siya. So, hindi siya nagsabi ng totoo sa media. Nagsinungaling siya sa media. Okay? So, gusto ko lang i-make off ah, record na iyon. At just to confirm, no, sa interaction niyo po, ang pagpresenta niya at pagkaintindi niyo, abogado talaga ng POGO na ito, si dating Sec Harry Roque.
Yes, ma'am.
All right. Thank you very much, uh, Attorney.